Ang paniniwala sa mga maswerteng omen ay palaging isang universal na bahagi ng ating buhay. Sa gusto man o hindi, marami sa atin ang naniniwala sa mga palatandaan ng magandang kapalaran. Ang pinakadakilang mga pinuno ng mundo ay naniniwala dito. Maraming tao ang nakikibahagi sa mga ritual at nagsusuot ng iba't ibang uri ng lucky charms o anting-anting upang makaakit ng magandang kapalaran. Naniniwala kami sa mapalad at malas na araw. Meron kaming mga paboritong agimat at pampaswerte. Narito ang mga masuswerteng insekto o hayop na maaaring magdala ng swerteng kapalaran pag ito ay pumasok sa iyong tahanan o di naman kaya ay nakasalubong mo.
Audio Jungle.
Ang pagbisita ng bats o paninirahan ng paniki sa iyong tahanan, isa ito sa pinakamakapangyarihang indikasyon na malapit ka nang yumaman. Ang pamilya mo ay yayaman. Itinuturing ng mga Tsino ang mga paniki bilang mga simbolo ng masaganang kayamanan. Ang pabilog na pattern ng limang paniki ay isang napakasikat na disenyo na makikita sa mga kasangkapan, mga painting at mga ceramics. Naniniwala ang mga Intsik na ang mga paniki pumupugad lamang sa mga mapapalad na lugar. Meron silang mataas na mga bahagi ng pandama na may kakayahang amuyin ang mga lugar na may mapalad na chi. Sa susunod na dumating ang mga paniki at pumugad ito sa isang sulok ng iyong tahanan, magalak ka dahil ito ay nagbabadya ng magandang kapalaran. Ang kayamanan na ninanais mo ay maaari mong makamtan. Kapag nahanap mo ang unang letra ng iyong pangalan sa sapot ng gagamba, ang ibig sabihin nito, ito ay indikasyon na ikaw ay magkakaroon ng swerte sa habang panahon. Ang ibig sabihin, ang ninanais mong yaman o wealth, yan ay matutupad mo sa lalong madaling panahon. Lahat ng plano mo ay magbubunga at matutupad. Lahat ng humaharang o lahat ng nagtatangkang pumigil sa iyong mga proyekto ay mawawala. Dahil ang gagamba ay mag-a-attract ng pera at wealth para sa'yo. Kahit hindi ka maghanap, kusang darating sa'yo. Ang ibig sabihin, kahit hindi ka gumawa ng mga bagay-bagay para swertehin ka, kusang darating sa'yo ang swerte. Dahil ang gagamba ay isa sa pinakamaswerteng insekto na maaaring magdala ng mensahe na ikaw ay suswertehin. Napakahalaga na kapag nakita mo ang mga ito, huwag na huwag mong susubukang itaboy ang mga ito. Kapag ang mga ito ay iyong tinaboy o sinubukan mong palayuin o ito ay hindi mo sinasadyang napatay, ang ibig sabihin, hindi mo tinatanggap ang swerteng balita na dinala nila sa'yo at maaaring mapalitan ito ng malas. Huwag na huwag mong itataboy ang mga insekto na nagdadala ng swerte. Kapag may nagbigay sa'yo ng pera o tip sa iyong lucky days o di naman kaya sa araw na bilog ang buwan, ang ibig sabihin niyan mga kaswerte, ikaw ay siguradong magkakaroon ng swerte sa buhay. Ang mga taong nagbibigay ng tip o pera at ito ay tumapat sa full moon day o sa lucky days mo, siguraduhin mo yung pera na yan ay mailalagay mo sa iyong wallet at hinding-hindi mo ibibili kahit anong mangyari. Ni hindi mo babawasan yan kung yan ay malaking halaga man. Dahil yung pera na yan, yan ang magpapabago sa buhay mo. Mga kaswerte, meron tayong lucky days. At kapag mayroong taong nagbigay ng pera sa atin, tip man yan o hindi sinasadyang binigyan ka, huwag kang tatanggi. Lalo na po kung tatapat sa maswerteng araw. Dahil siguradong senyales yan na mayroong swerteng darating sa'yo. Kung ikaw po ay mahilig maglaro ng sugal, mahilig ka nga maglibang ng Libangan mo po ay gaming, maaari kang tumaya po dahil maaari kang manalo. Pinaniniwalaan po yan ng karamihan sa mga nagsusugal, mga kaswerte, no, na kapag may hindi sinasadyang nagbigay ng pera sa kanila, kaagad po nilang tinitingnan kung ito ba ay lucky days nila at tinitingnan nila ang buwan kung ito ba ay full moon. Sapagkat isa po yan sa senyales na ikaw ay mananalo ng malaking halaga sa sugal na iyong nilalaro. At wag na wag mong ibibili, aalisin o ibibigay. Dahil ang ibig sabihin niyan, mga kaswerte, ipinapasa mo na ang swerte na dapat ay sayo. Wag na wag itong aalisin o ibibigay sa kahit sino man. Kapag nakakita ka o nakahanap ka ng good luck symbol tulad ng horseshoe, acorn, four-leaf clover, o kahit ang coins, wag na wag mo itong itatapon. Dahil ang ibig sabihin nito, merong good luck na maaaring nasa daan mo na. Ang ibig sabihin, ikaw ay magkakaroon ng swerte sa iyong buhay. At ang dapat na ginagawa mo sa napulot mo na pampaswerte na yan, ilagay mo yan sa isang metal box. At pagkatapos mong mailagay sa isang metal box, ibaon mo po yan sa iyong garden. Dahil ang ibig sabihin niyan, mga kaswerte, good luck will multiplies. So ibig sabihin, ang swerte na maidudulot niyan ay magmumultiply. At marami pong tao na nakakaalam sa ganyang ritual ang gumagawa niyan, mga kaswerte. Karamihan po ng mga manunugal ay mayroong mga ritual at isa yan sa kanilang ritual. Sila po ay bumibili ng acorn, four-leaf clover, at horseshoe. At yan ay kanilang ibinabaon. Kung wala po kayong gardens o hardin, pupwede kang kumuha ng paso na malaki. Lagyan mo ng lupa iyon at yung metal box mo na maliit na kasya yung mga pampaswerte na yan, ibaon mo po yan doon at ilagay mo yan sa likod ng tahanan mo. Tuloy-tuloy na swerte ang dulot niyan at tuloy-tuloy na panalo. Yan ang isa sa pinakamahalagang simbolo ng mga yan, mga kaswerte. Marami po tayong pampaswerte sa sugal, ngunit isa yan sa mga ginagawa ng mga manunugal.
Ang paru-paro ay isa sa pinakamaswerteng insekto o hayop na nagdadala ng magandang balita tungkol sa swerte. Ang kulay ng paru-paro ay may kinalaman kung anong swerte ang darating sa'yo. Una, kung ang paru-parong bumisita sa inyong tahanan ay halos itim na o dark colors na, ang ibig sabihin nito mga kaswerte, ito ay swerte sa negosyo. Hindi dapat kinakatakutan ng mga itim na paru-paro dahil swerte sa negosyo ang dala nito. Ikaw ay may darating na bisita at magandang balita tungkol sa negosyo ang dala nito para sa iyo. Kapag ang paru-parong bumisita ay makulay ang kulay, ang ibig sabihin nito, ikaw ay magkakaroon ng bisita na mayroong dalang magandang balita tungkol sa iyong relasyon at pag-ibig. Ang mga paru-paro ay may dalang swerte, kaya't huwag na huwag ninyo itong itataboy o papatayin dahil sila po ay kumakaway at may dalang magandang balita para sa inyo. Narito ang mga insekto na maaaring magdala ng swerte para sa inyo. Ang mga insekto o hayop ay malakas po ang kanilang pakiramdam. Alam nila kung nasaan ang swerteng lugar at doon ay nananahan sila. Mga kaswerte, ang bidyong ito ay para lamang po sa mga taong mahilig po sa pampaswerte at naniniwala sa pampaswerte. Maraming maraming salamat po. Sana po i-share nyo po at maraming maraming salamat po doon sa nag-subscribe na at doon po sa mga napapadaan sa aking channel. Sana po i-like at i-subscribe nyo po. At maraming maraming salamat po kung may tanong mag-comment sa baba. Kapag nabasa ko po kaagad yan, agad-agad ko po kayong masasagot. Kung hindi pa po ako sumasagot, ulitin niyo po ang message para po iyan ay aking makita at aking mabasa mga kaswerte.